Yan, hello po mga palangga. Good afternoon. So ayan, nagluluto po ako ng isda, guys. Yan, nagluluto po ako ng isda, mga palangga. Tinola pong isda. Yan, mayroon po itong <clears throat> sibuyas dahunan, guys. Mayroon po itong luya. Mayroon po itong dahon ng sili. At yan po mga palangga. Mayroon pong sibuyas bombay. Yan. Ito po ang ulo ng isda, guys. Oh, ang laki po ng mata ng isda, mga palangga. So, tulingan po ito, mga palangga. Iwan ko po kung anong tawag sa inyo ng isdang ito, guys. So, ayan. Tulingan po ito, mga palangga, oh. Ayan. So, duha ni kabuk, guys. Kay duha ra man may kabuk mga on. Ayan, oh. So, kani siya sibuyas dahunan ni siya, guys. Nya kaning violet, sibuyas bombay ni siya, mga palangga. So, mayroon po itong luya. So, tingnan ko po kung asang luya. Kaunti lang po ang luya, guys. Mayroon po itong dahon ng sili, guys. Ayan, dahon po ito ng sili, oh. Dahon ng sili, nya sibuyas dahonan o kaning violet, sibuyas bombay ni siya, mga palangga. Ayan, nagbukal-bukal na po ang atong tinulang isda, guys. Hindi ko na po nakita kung saan na po ang luya, guys. Na, ito po ang dahon ng sili, oh. Dahon ng sili, bombay at sibuyas dahonan, guys. Ayan. Ayan, nagbukal-bukal mga palangga, nagbukal-bukal ang atong tinulang isda. Ayan, dako kay matang isda, guys. Ayan, oh. Uy. <laughs> Nahulog. Dako kay matang isda, mga palangga. Labas pa kay ni siya, guys. Labas pa kay ni atong isda nga tinuwa. So nagtuwa kog isda, mga palangga, kay lami kay ihigop og sabaw, guys. So ayan, ato sa siyang patatauran. So ayan, titingnan natin ulit, mga palangga. Ayan, nagbukal-bukal na po ang ating isda, guys. Yan. So tinula pong itong isda na tulingan. Tulingan po ang tawag nito sa amin, guys. Isda na tulingan. So luto na po siguro ito, mga palangga. So ato na siyang tilawan, guys. So tilawan na to atong isda. Init pa kay mga palangga. So sakto ka istimpla, guys, ang atong tinulang isda. So sakto ka istimpla, ayan. So mayroon po itong dahon ng sili, luya, sibuyas dahunan og sibuyas bombay. Ayan po, guys. Luto na po ang ating tinulang isda.